May bagong alaga na naman tayo, kahunter. Nahuli ko sa palabay, kahunter, kaninang hapon. Ayan, ito yung ano, kahunter, sumasama sa mga inahin ko doon sa kuan kubo ko, kahunter. Nilagyan ko ng palabay, nahuli. Ayan, kahunter. Maganda sa kahunter. May ubo, kahunter. Yan. Bata pa, kahunter, oh. Yan yung na, ano sa tali. Siluhan. Bumaon, kahunter, buti na lang hindi nasugatan. Ayan, may galos lang palang gama, maliit, kahunter, oh. Mukhang maamo siya, kahunter, oh. Ayan. So yun lang video natin, kahunter. Maraming salamat sa panonood.